Ngayon kunan yung
Sa ano, sa ginagawa nilang operation.
kumuha tayo ng video dito sa ay government employee naman 'to.
Baka i-post daw sa social media.
So maganda naman yung ginagawa nila. Hinuhuli nila yung mga nasa tabi. So wala namang problema po sa akin. So ngayon, pinapahuli ako sa barangay, irereklamo daw nila ako.
Okay, picturean mo rin to, Brad, para mas maganda.
Mm.
Picturean niyo yun, yun, to, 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 to.
Oo.
Papakita ko sa iyo. Ito, para maliwanag yung i-report mo.
Oo. Ah, sige, sige.
Ayan.
Oo.
Tow away zone, no parking.
Oh, two hours ano parking.
Oo, yan. Pakita mo, pakita mo. Ayan.
Oo, oh, yeah po.
Ayan.
Mm.
Ako po, gagawad po ako ng barangay.
Hmm, oo, oo.
Ginagawa lang po natin yung pinag-uutos ng ating presidente, Pangulong Duterte, na i-clearing po ang lahat ng national road. Okay po.
Mm, tama, tama po, wala naman pong problema.
Opo. Kaya po tayo, sumunod lang po tayo.
Kaya nga Opo.
Hindi po kami nag-aano na bawal kayo mag-video.
Opo, kaya naman po nag Opo, kaya opo.
Pwede nyo pong i-upload dyan. Kaya lang sir, kung tayo po, hindi po tayo susunod doon sa pinag-uutos sa atin ng ating Pangulo, eh, paano pa natin masusolusyonan yung mga problema sa trapiko natin?
Oo. Yes po, napakaganda po ng ginawa niyo.
Na po.
Napakaganda na napakaganda po ng ginawa po nila.
Po. Okay.
Hinuhuli po nila lahat ng naka amba naka nakaabala po dito sa kalsada.
Okay. Ano po ba yung naging problema natin?
So
Ba't kailangan natin i-video?
wala po kaming problema.
Apa.
Ay, kinukunan ko lang po yung picture na nahuli kami dito, oh.
Okay. Kasi po, ah, pinapaliwanag po natin, ha?
Tapos Oo. Hmm.
Ah, ang pinapa-aproba po po natin.
So wala na wala wala akong reklamo kung hinuli nila ako, 'di ba?
Apa.
Wala po akong reklamo, 'di hinuli. 'Di ba tinikitan po nila ako, tinanggap ko naman yung ticket.
Opo. Okay.
Oh.
Ayan. O, sige, yun. Pwede nyo pong i-upload dyan.
Oh.
Pero mag-aano lang po tayo na magpaliwanag na lang po tayo sa barangay natin.
Oh, ang ginawa kasi nila defensive. Mm.
Na?
Na halimbawa nanghuhuli daw sila ay nang ano daw sila dito, so kinunan daw sila. So government sila, hindi sila hindi sila private, 'di ba? Private ba private po ba sila?
Opo. Hindi po.
Oh, so kaya nga po.
Opo.
Kaya ba't sila kailangan magrereklamo na wala pa naman nagrereklamo sa kanila?
Okay.
Oh.
Hindi, ang tinatanong po natin kasi lang, kasi po, marami po tayong uh, nakikita sa social media na pinopost po sa YouTube, pinopost sa ano.
Hindi ko naman nireklamo na sila ay mali yung ginagawa nila. Oh. So ibig sabihin natatakot po sila?
Hindi po natatakot yan. Ang mali lang po kasi minsan, nami-misinterpret po, porke hindi sinita, kaya pinakunan ko po sa inyo, tow away zone po ito.
<laughs> Oo. Oo. Oo.
Ito tow po yan pagka wala po kayo dyan.
Wala namang problema.
Ngayon po, kung ang ano po, hindi po kasi paradahan tong daanan natin.
<coughs> Pero Oh, hmm, mm, alam po namin, ah, alam naman po natin. Pero eh, ang tanong ko lang po, ah, Ba't yung mga tricycle nagpaparada diyan?
Opo. Ang tricycle po, public utility vehicle po yan.
Ibig sabihin may karapatan may karapatan opo, may karapatan sila dito sa Oo, ayan po, oh.
Tricycle, may, may terminal po sila dyan. Ah, hindi po. Wala pong tricycle dito. Yung pong area na yan, drop zone po yan.
Drop zone pero nandiyan sila nakaambalang.
Approve po ng T R U at ano yan. <laughs> Hindi po natin pwede reklamo.
Oo. <laughs>
Pero yung sa inyo po, tow away zone po ito.
Okey, ah, wala namang problema kaya nga nagpahuli po ako, eh, wala namang problema.
Aba. Ano po yung kino-contest natin?
Wala po akong kino-contest.
Yung,
Wa oo, ayan po yung ticket ko.
Yung ticket, pakitawagan niyo.
ayan.
Wala po wala po akong kino-contest.
Ito po yung ticket nyo.
Oo.
Baka matikita ka pa, balik mo na yan.
Tinitikitan lang po natin yung ano nyo dahil po doon sa apprehension na sinasabi sa inyo na ipinapatupad po dahil nakareport po tayo at binibigyan po tayo ng sixty days ng ating Pangulo na i-clear para wala po tayong traffic.
Hmm. Ah, eh, napa oo, alam naman na.
Alam nyo naman po yan, di ba po? Ang EDSA, ang ano, yan po ang problema natin.
<chuckles> Wala namang problema, eh.
Kung ang sasabihin po natin, kasi po sa sinasabi nyo, para pong sina, ina, binibigyan natin ng uh, ano yung uh, ginagawa ng D P O S.
Oo. Kaya nga po napakaganda po ng ginagawa nila, eh, nanghuhuli.
Kaya nga po, okay lang po yung magkuha kayo ng video. Eh baka mamaya po ang post nyo, eto sinita kami, ganyan.
Hmm.
Pangit po yung gano'n.
Oo, I mean, wala po akong sinabi na sinita, ang sa'kin 'pag 'di ba 'pag pagdating Ah, oh.
Magtulungan po tayo. Opo. Hindi po kasi ang sinasabi nyo sa akin, sir ha, lilinawin ko lang ha, sabi, eh paano yung tricycle? Meron po sila kasing ano dyan.
Oo nga po, pero wala po akong nireklamo na gano'n sa kanila ang
Ano. Hindi po kasi po sinasabi nyo sa akin bilang kagawad po, siyempre po, ano po sa akin yun, parang tinatanong nyo, eh bakit ganun yung tricycle?
Oo.
Meron po sila dyang ano eh, na inaprubahan kasi po, inaayos natin.
Oo.
Public utility vehicle, inaal inaalaw po sila na magbaba.
Pero nakapag-traffic pa rin po diyan.
Ah, hindi po.
<chuckles>
Kaya po natin ginawa yung ganyan, kaysa po maglagay sila doon at mag-counterflow, nilagay po natin na mag-drop sila dyan.
Mm.
Nakikita nyo, nandyan po ang guidance ng ating...
Pero may drop po sila dito sa S M, 'di ba?
Opo, lumalabas po sa atin sa sinasabi nyo, umaangal po kayo sa tricycle na nangyayari.
Ay Wala po akong inaangal.
Yun po.
Ngayon tina ngayon ko lang po kasi nag nag-aano po kayo, nag nagdedepende po kayo na ay dinidepensa niyo po yung sarili niyo, oo.
Hindi po, sa sinasabi nyo po, hindi ko po dinidepensa. Ang sinasabi ko po sa inyo, etong area nito is tow away zone, no parking area.
Ang sa'kin ang sa wala po akong ano Mm, wala po akong ano diyan dahil nahuli naman talaga hinuli naman talaga ako.
Apo.
So, wala namang problema kaya nga nagpa pag pagdating ko sinabi niya na ano, "Patingin po ng patingin po ng ano niyo, patingin ng license niyo."
Apo. Apo. Apo.
So binigay ko, titingnan lang titingnan niya. So ngayon binigay ko, tapos sabi niya mamaya, ah, "May violation ka."
May violation ka.
Sabi ko, "Oh, sige anong violation ko?" Ti tikitan mo.
Hindi, kaya nga po ang tanong ko sa inyo kanina, sabi nyo, sinasabi nyo, wala kayong angal.
Ah. Oh, wala nga po. Sa'yo lang, ikaw lang sa'yo lang sa inyo lang po nangga sa inyo naman po yung sinasabi mo ba't ano, alam niyo po wala na po akong ano dun, oo.
Kasi, hindi, kaya ko po sinasabi sa inyo, para malinaw po, kasi po ang sabi, nagkokon-, parang nagko-contest kayo.
Oo. Ay, wala po akong kinontest na ka kahit
Pero po yung sinasabi nyo sa akin, para na rin po kayo nagko-contest nun, kasi wala naman po tayo pinag-uusapan tricycle dito. Ang sabi nyo, wala pong nakaparadang tricycle dito.
Oo nga. Wala nga po, wala.
Ang sabi nyo po, eh bakit yung tricycle? Bakit po lumabas sa bunganga nyo na sinasabi nyo na paano naman yung tricycle? Ang tanong ko lang po, yun lang po.
Hmm.
Oo, sige, sige, bahala na maano.
Paano po? Tanungin, ta-, ta-, tanong ko po sa inyo yun. Bakit po lumabas sa salita nyo, sa sarili nyong bunganga, na ang sabi nyo, paano naman yung tricycle?
Kasi sinabi niyo kasi nilinis po namin 'to lahat. So, kung lahat pala nilinis niyo, ibig sabihin dapat lahat po diyan.
Alam nyo po, yung batas po natin.
Kaya nga kaya kaya na lang po kaya nga lang po ako nakapagsabi sa inyo na nilinis po natin lahat. Pero ba't may naka-park?
Okay.
Ay may mga nakatambay?
So, ibig sabihin, umaangal po kayo doon sa tricycle.
Wala po kasi eh, trabaho po nila yan, eh.
Hindi po, yun, yun, yun po yung lumalabas.
Ay
Yun na yun, yun na yun.
Ang sabi ko sa inyo, mula po dyan sa DepEd na yan, pinakikita ko sa inyo, tow away zone, no parking area.
Oo, si
Ang tanong ko sa inyo, may binayolate kayo.
Kaya nga po nagpa kaya kaya nga po nagpa-ano ako, nagpa-ticket, eh, walang problema.
Nag-park kayo, umalis kayo, o ano kayo dyan? Okay.
Sir, nag-ingay ba ako kanina, may sinabi po ba ako?
Eh ano po yung,
Tama po yun, di ba?
Oo.
wala po kaming sinasabi na bawal kayong mag-video o ano.
Walang bawal nag-video.
Hmm, oh, wala po, kaya nga po.
Ha? Pero gusto ko lang gumawa kayo ng kasulatan dito sa barangay na yung i-upload nyo sa video, yung tama lang po. Ha? Yung panguhuli po namin dito, tama lang.
Ay. Mm.
Ngayon baka mamaya, sumobra naman yun, mapasama pa kami.
Mapasama pa sila.
Yun lang po.
So <coughs>
Kasi po, ang inaano natin dito, para malinaw lang sa'yo ha, kapatid, hindi tayo magkakaiba, pare-pareho tayong Pilipino, iisa lingwahe natin.
Oo. Oo.
Ang linaw ng sinabi ko sa'yo. Kaming mga barangay officials ay inoorderan, no? Pinakikiusapan ng ating gobyerno na yung service road, yung mga national road natin, ibuksan para mapabilis ang daloy ng trapiko.
Oo.
Okay po?
Oo.
Pag hindi po kami gumalaw dyan sa ganyang, uh, maski magpakilala po, ako po si Kagawad Neil Cruz po ng Barangay Santo Cristo.
Halimbawa sir, ah, ah, eto oo. Halimbawa sir, eh, may tao naman po ako nakaano, pwede naman iusod niya o i-park niya doon.
Alin po?
Yung motor ko. Dalawa po kasi kami.
Kasi po, eto po yan.
Oo.
Kung napapansin nyo, tinutukan kayo dyan, sinabihan, nakikita nyo naman yan, ang atin po, pag nakita nyo no parking, no parking.
Oo. Oo, wala pong problema.
Nakita nyo, may mga tanod nang dumaan, may mga nandyan ng tao.
Mm.
Ang tanong ko po sa inyo, gaano katagal kayong nakahinto dyan? No parking zone. Pag sinabi pong no parking zone, nakaparada kayo.
Ah, galing po kami ng S M.
Nakaparada. Oo.
Naglalakad po kami dito kasi ano, yung traffic.
Oo.
So, habang naglalakad kami pinatulak ko sa kanya kasi nga sabi ko hab ma-traffic pa naman, bibili bibili ako ng bola.
Oo. Oo. Oo.
So, dumating siya ri mula doon sa may ano, mula sa grass, kasi galing kami sa grass gumagawa. Nagre-repair. Pagkagaling grass, traffic kanina dito. So, sabi ko mag maglakad ka tapos i-ano mo lang yung motor papunta do hindi ko sinabi pina iparada.
Opo. Iparada mo muna, gano'n na. Ah.
Sabi ko, habang naglalakad ka, eh, dadaan ako dun bibili lang ako ng bola.
Aha.
Hindi po, eto po ang atin, ha, ang usapan lang naman po natin dito, kayo.
Oo. Kaya nga po nung hinuli naman nila na halimbawa gano'n, 'di wala na po akong sinabi na ano, oo.
Binigay mo naman yung lisensya, wala namang problema. Ang ano nga lang po natin, maintindihan niyo rin sana yung mga enforcer natin, 'no, na ang nangyayari minsan kasi, sa posting natin sa social media minsan, tayo, hindi naman po ikaw, hindi ko sinasabing ikaw.
Naintindihan ko po, napakaganda naman po ng ginagawa nila, eh. Oo.
Marami po kasi nagpo-post minsan, imbis na ano, na sabihin na kasi trabaho lang yung kanila, eh.
Oo, alam ko naman po yung trabaho.
Ang mangyayari pa minsan ipo-post, walang ganito, hindi man lang, ah, pagbigyan yung ganito. Eh, kung pagbibigyan ho, pagka may mahuhuli po sila ng may mahuhuli, ang mangyayari po sa atin dito, pagbigyan, pagbigyan. Ako po, nakapag-abroad ako, nangyari rin po yan sa atin, eh. Sa abroad hindi naman po ginagawa yung ganyan. Kung tayo po mismo mga Pilipino ang kauna-unahang susunod sa batas natin, nakikita ko rin naman po na magiging maayos tayo.
Sa sa dina Sa taga sa tagal ko na po nagda-drive, sa tagal ko naman talaga na ano, eh, ayun, bihira talaga ako din naman talaga nahuli sa sa pag sa simula nung makakuha ko ng twenty fourteen na license ko, dalawang beses pa lang po ako nahuli, pangalawa pa lang 'to ngayon.
Oo. Okey. Ah.
So, ako'y sumusunod talaga sa batas na ano, eh, go so ngayon, kahit titingnan niyo po yung record ko sa ano
Salamat naman po. So, okey lang po. Ganito na lang po, para lang po sa proteksyon ng ating mga enforcer, sama na lang po tayo sa ano, para magkaroon lang po kayo ng ano, nag siyempre po inaano rin ng mga enforcer natin na ayaw din nila yung alam niyo po 'pag nire-report na ganyan.
Ah, sige, sige po, wala pong problema. Oo. Oo. Ah, gusto ko rin makilala yung nag-rape nag-ano sa'kin, nag yung enforcer na oo, hindi, yung sabi kasi sa sa ireklamo daw niya ako.
Naniket sa'yo? Na
Oo, gusto ko rin siya maano kasi
Hindi, ang inaano niya lang naman, ang reklamo lang diyan, hindi naman reklamo ho 'yan, eh, ipapa-assist po kaya po tinawag ako bilang kagawad ng barangay na nakakasakop sa buong S M.
Oo.
Ang ano po nito, mag-ano lang po tayo doon na humingi lang sila ng kasulatan na kayo po, eh, para naman depensa pagka mamaya, eh, mag-post kayo doon, eh, iba na yung binabanggit niyo. Pa kahilingan naman po nila 'yon, pagbigyan na lang po natin. 'Di ba po? Hindi po sa porke mali yung ginagawa nila at natatakot sila, hindi po natatakot 'yan. Kasi po nandito ako bilang kagawad, kaya ko sabihin sa ako po ang nagpasita.
<laughs> Oo.
'Di ba po? Ako po ang nagpasita, pinatawa tinawag ko sila, ididepensa ko rin sila.
Ah.
At yung video niyo, patutunayan ko na ako naman, eh, bilang, ah, isang, ah, isang opisyales ng barangay at isang opisyales na hinalal ng mga tiga-amin, mga nasasakupan ko, ako po, tutugon lang po ako dun sa tama kong gawin.
Oo, wala.
'Di ba po?
Hmm, sige wala namang ano wala namang problema.
'Di ba po? Sige po.
Oo, tara.
Ah.
Hindi pa. <laughs> Sir.
Sunod na lang kayo doon, sir. Ah, i-ano natin, ah, para lang may ano yung ano niya, ha?
Okey, sige. Sige. Oo, s
Rene, yun lang naman hinihiling nila kasi intindihan mo rin kung ikaw naman isang enforcer din.
Ay, naintindihan ko po, sir.
At ipo-post ka sa social media, oh, walang kwenta 'tong enforcer na 'to, kahit anong pakiusap ko, gano'n.
Pe pero marami hindi naman sa gano'n, pero marami din 'di ba?
Hindi naman po sa ganun, sir. Kasi sabi din ni Presidente Duterte, di ba? Kapag ka opisyalis ka, pwede kang report kung mali yung ginagawa.
Kung mali ang ginagawa.
Malaki nga, oo.
Pero
Tama naman po yung ginagawa
Kaya
tama naman yung ginagawa
natin.
kaya kaya nga po sir, oo.
para may record lang po kami.
Alam niyo po kasi marami tayong enforcer na siyempre may karapatan kayong ah, 'yan, totoo din naman 'yan.
Oh. Marami rin man tayong enforcer na gumagawa na hindi maganda, 'di ba? Kaya nga, eh.
Sang-ayon ako sa inyo diyan.
<laughs>
'Di ba?
Kasi marami po akong nakikita na.